Sa digmaan, hindi lamang tangke, eroplano o missile ang nagpapanalo, kundi ang gasolina, bala at pera ang tunay na hari. Sa episode nating ito, ating tuklasin ang tunay na pinagmumulan ng lakas ng U S A at kung bakit ito ang kinikilalang Panginoon ng digmaan sa kasalukuyang panahon. Kung ikaw ang tatanungin, bakit nga ba nagwagi ang U S A sa mga digmaang nilabanan nito tulad ng World War Two at Persian Gulf War? Maaari mong isagot na mayroon silang maraming mahuhusay na general, o pwede namang magaling kasi sila sa strategy, o di kaya'y mayroon silang super weapon tulad ng atomic bomb at ng F twenty-two Raptor. Ngunit hindi iyan ang mga kasagutan. Ang nasa likod ng U S victory sa maraming digmaan ay ang kanilang napakahusay na logistics. Ang logistics ay tumutukoy sa kakayahan ng isang bansa na pakainin, armasan at alagaan ang kanilang mga sundalo. Kasama din sa usapin ng logistics ang kakayahan nila na gumawa ng armas, bomba, bala, damit, gamot, kape, sigarilyo, at iba pang kailangan ng isang hukbo para lumaban. At syempre, mawawala ng saysay ang lahat ng ito kung walang kakayahan ng isang bansa na mapadala ang mga supply at sundalong ito sa battlefield. Ang U S A ang master ng logistics ng makabagong panahon. Mayroon silang dambuhalang ekonomiya para suportahan ang kanilang malaking war industry. May access sa halos lahat ng strategic resources ng daigdig tulad ng langis, bakal at goma. At mayroon din silang sapat na mga eroplano, barko at truck para sa pagdadala ng sundalo, tangke, bala, gasolina at supply sa mga battlefield. Sa ganitong paraan, kayang-kayang i-outproduce ng mga Amerikano ang kanilang mga kalaban, kagaya na lamang ng kanilang ginawa noong World War Two nang kanilang nilunod ang mga German Tiger tanks ng libo-libong M two Sherman tanks at ang mga Japanese battleship ng napakaraming aircraft carrier. Ito ang logistical power ng Amerika na hindi kayang tapatan ng ibang bansa. Diretsahan na tayo. Gaano nga ba kalakas ang militar ng U S A sa ngayon? Ating daanan ito ng mabilisan.
Ang U S Army ay may humigit kumulang kalahating milyong sundalo na sinusuportahan ng libo-libong mga tangke, armored personnel carrier at iba pa. Dagdag pa sa kanilang punching power, ang libo-libo ding mga artillery na kayang wasakin ang kanilang mga kalaban mula sa malayo. Kaya naman, kinikilala ang U S Army bilang ang pinakamakapangyarihan at ang pinakabeteranong land army sa kasaysayan. Ang karagatan naman ay pinaghaharian ng U S Navy, ang namumukod tanging naval force na merong eleven aircraft carrier at sapat na dami ng eroplano para ituring na ikalawang pinakamalaking air force sa buong mundo. Tama ka sa narinig mo. Ang U S Navy ay ang ikalawang pinakamalaking air force sa mundo. Karagdagan pa dyan ang mga U S destroyer, mga missile cruiser, at hindi mabilang na mas maliliit na barkong pandigma. At syempre ang mga tahimik na killer, ang mga attack submarine at ballistic submarine ng U S A. Gayunpaman, ang itinuturing na pinakamalaking alas ng U S military ay ang kanilang Air Force, ang pinakamalaking hukbong panghipapawid sa kasaysayan. Meron itong humigit kumulang limang libong combat plane na kinabibilangan ng ilan sa mga pinakamakapangyarihan at iconic na eroplano tulad na lamang ng F twenty-two Raptor, F fifteen Eagle, F thirty-five, A ten Warthog at napakarami pang iba. Armado din ito ng higit dalawandaang strategic bomber tulad ng B fifty-two at B two Spirit. Sa ilalim din ng U S Air Force ang libo-libong mga armed and surveillance drone na handang magpaulan ng bomba sa mga kalaban. At ang pinakakarima-rimarim nilang armas, ang nuclear weapon na aabot ng higit limang libong warhead, sapat para balutin ang mundo ng apoy. Dahil sa kapabilidad at armas na ito, ang U S A ay tinuturing na pinakamalakas na bansa sa kasalukuyan. Ngunit, natanong mo na ba sa iyong sarili kung paano nilang nagawang palakasin ng ganito ang kanilang bansa? Isang salita lamang ang kasagutan. Ekonomiya. Sa kaso ng Amerika, isang dambuhalang ekonomiya ang sumusuporta at nagpapahintulot sa kanila na magkaroon ng ganito kalaking hukbo. Ang pagiging military superpower ng U S A ay naging posible lamang dahil isa itong ganap na economic superpower. Ang U S economy ay ang pinakamalaki at dynamic sa buong mundo. Ang G D P nito o ang kabuuang halaga ng mga naproduce nito ay umabot ng humigit kumulang thirty point six trillion dollars. Ang dahilan, ang kanilang sistemang ekonomiko, ang market capitalism.
Sa ilalim ng kapitalistang sistemang ito, ang U S A ay nagkaroon ng malawak na pamilihan sa buong mundo. Samantala, agresibo namang nagpapalaki at nagpapaunlad ang mga pribadong negosyo na lalong nagpapataas ng productivity ng bansa. Matindi rin ang kompetisyon sa pagitan ng mga pribadong negosyong ito na labis na nagpapaganda ng serbisyo at nagpapabilis ng inobasyon at imbensyon sa loob ng U S A. Para sa inyong perspektibo, mas malaki ang U S economy kaysa sa China, Germany at Japan, ang tatlong kasunod niyang pinakamalaking G D P sa mundo. Ang resulta, ang U S A ay mayroong purchasing power na bilhin at magpagawa ng lahat ng mga armas na mayroon sila. Kaya nilang lumaban sa isang buong digmaan nang hindi nagpapatupad man lang ng war economy kagaya noong Persian Gulf War at Afghan War. Ang lakas ng kanilang ekonomiya ay sapat para hindi maramdaman ng kanilang mga mamamayan ang epekto ng digmaan sa loob ng kanilang bansa. Ang mighty U S dollars din ang itinuturing na default currency ng global trade at international reserve ng buong mundo. Ang U S dollar ang daluyan ng kalakalan kapag bibili ang isang bansa ng langis, imported product at teknolohiya. Ito din ang perang ginagamit sa malakihang international transaction sa daigdig. Ang sistemang ito ay nagbibigay ng napakalaking bentahe sa U S A kung saan kaya nilang kontrolin ang ekonomiya ng kanilang kalaban ng isang pindot lamang. Kaya nilang pigilan ang daloy ng kalakalan at pera ng mga bansa sa pamamagitan ng dollar sanction at pagkontrol ng kanilang financial access para pilitin ang mga ito na makipagtulungan at sumunod sa kanila. Bukod sa lakas ng ekonomiya, ang U S A ay biniyayaan din ng kanilang heograpiya. Ang U S A ay isang napakalaking bansa kung saan halos lahat ng pangangailangan ng mga Amerikano ay matatagpuan na sa kanilang lupain, kaya't halos imposible silang daragin sa pamamagitan ng economic blockade at mga sanksyon. Ang U S A ay may dambuhalang agrikultura. Sa katunayan, sila ang top exporter ng mais, soy at wheat sa buong mundo, ang staple food at ginagamit sa paggawa ng tinapay ng malaking populasyon ng daigdig. Madalas hindi nababanggit ng media, pero malaking bahagi ng pagkain ng China at Russia ay nagmumula sa U S A, kung saan sila ang pangunahing bumibili ng mga produktong ito. Ibig sabihin, ang U S A ay mayroong matinding food security kung saan kaya nilang pakainin ang lahat ng kanilang mga citizen at mayroon pa rin silang sobra-sobrang supply para ibenta sa kanilang mga kakampi at maging mga karibal.
Sa kasalukuyan, tinatayang bilyon-bilyong sako ng mais, soy at wheat ang nakaimbak sa strategic reserves ng mga Amerikano para sa panahon ng kaguluhan. Bukod sa pagkain, ang U S A ay isa sa mga top ten countries na may pinakamalaking oil reserve. Sa katunayan, noong twenty twenty, ang U S A ay nagpo-produce ng sapat na langis para sa sarili nitong pangailangan. Kung tutuusin, pupwede silang hindi na bumili ng langis sa ibang bansa at mananatiling gumagana ang lahat ng kanilang infrastruktura. Kung ikukumpara natin ito sa China, labis na malaki ang advantage ng mga Amerikano dahil ang kanilang karibal ay umaasa lamang sa enerhiya mula sa Middle East at Russia. Bukod sa pagpapatakbo ng ekonomiya, ang langis ay may mahalagang gampanin din sa strategic strength ng U S military. Ang U S military ay masasabi nating sugapa sa langis para paganahin ang lahat ng mga military hardware nito. Noong Iraq War, gumastos nga ang U S military ng higit twenty bilyong dolyar para lamang mapagana ang mga air conditioning unit ng mga Amerikanong sundalo sa disyerto. Ngunit dahil sa kanilang sobra-sobrang supply ng oil at energy, hindi sila nakaramdam ng pangangailangan na tipirin ng mga sundalo. Ang pag-aalagang ito ng mga Amerikano sa kanilang hukbo ay nagagarantiya na laging mataas ang moral ng kanilang mga tauhan. Hindi rin nagtitipid ang mga Amerikano ng gasolina at diesel para sa kanilang mga tangke, eroplano at iba pang sasakyang pandigma. Dahil sa dami ng kanilang langis, malaya ang mga sundalong Amerikano na paandarin at gamitin sa ensayo ang mga war machine na ito na siya namang nagreresulta sa pagtaas ng skills ng mga sundalo sa labanan. Ang manufacturing power ng U S A ay hindi lamang malaki. Ito ay tunay na higante. Noong World War Two, ang U S A ay kayang bumuo ng libo-libong tangke at eroplano at milyon-milyong bala kada buwan. Sa kasalukuyan, nananatili ang deep industrial base ng mga Amerikano kung saan ang mga pabrika nito ay pwedeng mag-ship sa wartime production ng overnight kung kinakailangan. Marami sa mga U S company ay dual purpose tulad ng Ford at General Motors na maaaring mag-ship agad sa pag-produce ng mga military trucks, tangke at maging makina para sa mga eroplanong pandigma kung sakaling pumutok ang digmaan. Bukod pa rito, ang U S A din ang pinakamalaking arms exporter sa mundo at tahanan ng mga pinakamalaking defense manufacturer tulad na lamang ng Lockheed Martin, R T X, Boeing Defense, Northrop Grumman at General Dynamics. Masasabi mong ang U S A ay isang malaking pabrika ng armas kahit sa panahon ng kapayapaan.
Ang lakas ng ekonomiya at manufacturing ng mga Amerikano ay nailarawan sa isang kwento noong World War Two. Napagtanto ng isang German general na matatalo na ang Germany sa digmaan nang makita nila ang isang delivery package para sa mga sundalong Amerikano. Kasama sa delivery package na ito ang isang chocolate cake para sa isang Amerikanong private na pinadala ng kanyang magulang mula sa Amerika. Winika ng German commander na kung may langis ang mga Amerikano para magpadala ng mga walang kwentang package sa battlefield, ibig sabihin, sobra-sobra ang kanilang resources at wala nang pag-asang manalo pa ang Germany. Para sa bahaging ito ng ating video, ating pag-uusapan kung paano nga ba nakarating sa battlefield ang mga sundalong Amerikano at ang kanilang kagamitan. Ito ang U S Military Sealift at Airlift Capability. Kapag may emergency o gera, kaya ng U S A na mag-deploy ng sundalo kahit saan dahil sa kanilang massive airlift capability. May humigit kumulang three hundred seventy na mga dambuhalang air carrier na C seventeen Globemaster three at C five M Super Galaxy ang U S A na kayang magdala ng daan-daang sundalo kada biyahe. Karagdagan pa rito ang halos six hundred na mga C one thirty na kayang magdala ng isandaang sundalo sa isang biyahe lamang. Kung susumahin, ang U S A ay kayang magdala ng hindi bababa sa dalawampung libong mga sundalo saan mang battlefield sa loob ng twenty-four hours. Bukod sa dami ng kanilang mga sundalong kayang ipadala, kaya din ng mga Amerikano na ipadala ang mga ito saan mang bahagi ng daigdig ng hindi lumalapag, salamat sa higit six hundred na mga air tankers nito na kayang suplayan ng kanilang mga airlifter habang lumilipad. Para sa mga amateur, madaling pag-usapan ang mga missile at carrier strikes ng U S Navy. Pero isa pang underrated muscle ng Amerika ay ang kanilang military sealift. Ang military sealift ng U S A ay ang kanilang kakayahan at network ng mga barko, pantalan at ruta na kanilang ginagamit para sa paglalakbay ng malalaking puwersang Amerikano at kanilang mabibigat na kagamitan sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ang American Military Sealift ay sumusunod sa dalawang doktrina. Ito ang prepositioning of forces at Ready Reserve Forces. Ayon sa dalawang doktrinang ito, ang U S military ay dapat laging may nakahandang mga barko na puno ng tangke, truck, bala, pagkain at fuel na maaaring maglayag patungo sa mga labanan sa loob lamang ng ilang oras, may digmaan man o kapayapaan. Ang diskarteng ito ng mga Amerikano ay lubos na nagbibigay sa kanila ng napakabilis at napakalakas na responde kung kinakailangan. Ito ay namumukod tangi sa U S A dahil halos lahat ng bansa sa daigdig ay walang nakahandang barko na puno ng armas sa lahat ng oras.
Sa kasalukuyan, ang U S A ay mayroong forty na naglalakihang barkong Roro cargo ship na nakalaan bilang Ready Reserve Force, fifty na mas mabibilis na light medium Roro cargo ship, walong napakabilis na mga Algol class cargo ship, at ang kanilang pinakabagong asset, ang labinlimang Expeditionary Fast Transport, ang mga Spearhead class ship. Ito ang pinakamabilis na barko ng U S Sealift Command na kayang magbitbit ng libo-libong sundalo at kanilang mga kagamitan. Dahil din sa kakaibang disenyo nito, ang mga Expeditionary Fast Transport ay pwedeng maglayag sa mababaw na tubig na kahit labing dalawang talampakan lamang. Isang tunay na kabigla-biglang kakayahan, lalo na't napakalaki ng barkong ito. Kapag nagkagipitan at kinulang ang napakaraming barko ng U S military, ang Department of Defense ay mayroong kasunduan sa mga Amerikanong merchant ship na magamit ang mga ito sa pagpapadala ng sundalo at equipment sa panahon ng digmaan. Ito ang tinatawag na Voluntary Intermodal Sealift Agreement at Maritime Security Program kung saan ang napakaraming barkong U S A ay susuportahan pa ng daan-daang barkong sibilyan sa panahon ng kagipitan. Isa pang kagilagilalas na kapangyarihan ng U S Logistics ay ang kanilang kakayahan na magpagawa ng mga naglalakihang infrastructure sa loob lamang ng ilang oras. At ang mga bida nito, ang mga U S Navy Seabees at ang mga Army Engineers. Ang mga engineers na ito ay kayang bumuo ng mga runway para sa mga eroplano sa loob lamang ng twenty-four hanggang seventy-two hours gamit ang iba't ibang mga aluminum matting. Kaya din nilang gumawa ng mga tulay sa loob lamang ng isang gabi at maging mga pantalan para sa mga barko para mabilis itong makapagbaba ng mga supply at equipment. Mayroon ding designated na military unit ang mga Amerikano na nakafocus lang sa pag-aayos ng kuryente at daloy ng tubig sa battlefield, mga combat linemen at maintenance personnel para mapanatili ang serbisyo sa mga lungsod habang may nagaganap na labanan. Para sa mga U S military commander, hindi lang bala, langis at tangke ang resources. Kasama rito ang moral ng mga sundalo. Ang moral ay tumutukoy sa pangkalahatang kalusugan ng mga sundalo mula sa kanilang pisikal, emosyonal, psychological at maging espiritual na kalakasan. Kung mas mataas ang moral ng mga sundalo, mas motivated sila, mas kampante, at mas handang lumaban kahit mahirap at delikado ang sitwasyon.
Para sa U S military ethos, dahil hinihingi mong isugal ng sundalo ang buhay niya sa labanan, responsibilidad mong siguraduhin na siya ay busog, malusog, komportable at merong pahinga. Kaya naman, hindi nagdadalawang isip gumastos ang military command para sa mga air-conditioned tent, malinis na shower, gym, internet, fast food, kape, sigarilyo, imported store at kahit mga concert kapag merong deployment. Hindi ito luho para sa kanila, kundi management ng logistics ng soldiers' moral. Kapag mataas ang moral, mas disiplinado, mas matapang, at mas matibay ang mga sundalo sa mahabang operasyon. Para maipakita ang malasakit ng U S military sa kanilang mga sundalo at iparating na hindi sila mga disposable, nagtatag sila ng medevac system at field hospital. Ang medevac operation o medical evacuation ay ang mabilis at organisadong paglipat ng mga sugatang sundalo mula sa frontline patungo sa ligtas na ospital o field hospital gamit ang mga helicopter o sasakyan para mailigtas ang kanilang buhay sa napakabilis na panahon. Matindi ang resources na ibinubuhos dito ng U S A, kung saan may sariling eroplano, truck at personnel ang medevac team para masiguro ang kaligtasan ng mga sundalo. Kung mapapansin ninyo, napakalaki ng pagpapahalaga ng mga Amerikano sa buhay ng kanilang mga sundalo. Ito ay dahil hindi lamang ito tungkol sa awa o drama. Isa itong mabisang strategy. Tuwing may naliligtas kang veterano, nasasalba mo rin ang kanilang battle experience, instinct at leadership na hindi mabibili. Hindi ka rin mapipilitang palitan sila ng mga baguhan na kailangan mo pang sanayin mula sa umpisa. Mapapanatili mong buo ang unit culture at teamwork at tumataas ang tiwala ng tropa na hindi sila disposable, kaya't mas buo ang kanilang loob na ibigay ang isandaang porsyento nila sa susunod na labanan. Ang pag-aalagang ito sa mga sundalo ay masasabi nating tunay na tatak Amerikano talaga. Noong World War Two, nag-deploy ang U S Navy ng mga ice cream barges, mga literal na floating ice cream factory na kayang gumawa ng libo-libong serving ng sorbetes para sa mga marinong kakagaling lamang sa labanan. Kung kaya mong mag-serve ng mainit na burger at malamig na ice cream sa gitna ng digmaan, ibig sabihin, kaya mong isustain ang missile, fuel at oras ng tao. Yan ang tunay na superpower.
Sa kasalukuyan, maraming armas na pinakikita ang mga karibal ng U S A, mga parada, propaganda at video sa social media. Tila ba sinasabi nila na sila na ang hari ng digmaan. Pero ang tunay na lakas ng Amerika ay hindi nasusukat sa bilang ng kanilang mga tangke sa parada o dami ng like sa social media. Nakatago ito sa likod ng kamera. Ang ekonomiyang kayang magpondo ng mahabang digmaan, sa logistics na kayang magpakain, mag-armas at magligtas ng milyon, at sa mga pabrikang kayang maglabas ng armas ng tuloy-tuloy. Hanggat walang ibang bansa na kayang pilayin o tapatan ang pera, plano at pabrika ng U S A, ingay lang ang lahat ng flex ng mga karibal nito at napakalayo pa ng kanilang lalakbayin bago nila maagaw ang titulo ng Amerika bilang ang Panginoon ng Digmaan. Bago natin wakasan ang episode na ito, nais kong iwan sa inyo ang konseptong ito. Weapons win battles, but economy, logistics and manufacturing ended wars. Sa ating susunod na episode, ating pagkwentuhan kung bakit imposibleng masakop ang U S A. Naghahanap ka pa ba ng episode na panonoodin? Nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa gaano nga ba kalakas ang U S military. Muli, ako si Sir Ian at ito ang ating klase ng mga mahihilig sa kasaysayan pero maaangas.